Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Bigay ako raw example ng maasim na prutas. Lemon? Lemon, lemon. Dito kaya mahal magpagupit kasi Hermes <laughs> Salon. Ay, pwede magpa-autograph. Artista ka, di ba? Ah. Ay, hindi ikaw yan. Parang meron ng gap yung ipin ko rito. Yung Joross, sa J, nagsisimula yung pangalan ko. Kanina pa ako ikot na ikot dito. Hinahanap ko yung susi ng bahay ko. Saan ba? Hinahanap ko yung Department of Social Welfare. Dito ata yun. ESW. Ay, iba. Alay, andene na ako sa may Sa mall.
Huh?
Ay, ano, malapit ka na General Colonel. What? Bago maging General. Last name? Hello, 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 walkie-talkie. Roger, Roger and out. Okay. Sino ba si Roger? Laging binabanggit sa walkie-talkie. Dito, sure ako walang talo rito. Lahat dito panalo. Ha, siyempre. Mamaya, manunod ako. Merong show daw dito eh. Nood tayong show. Kapag red, stop. Kapag green, indigo. Indigo. Tapos marinig mo na yung bell. What? Kapag nakagat ka ng vampira ng 21 years old ka, forever 21 ka na. Hindi ka natatanda eh. Yung mga labada kong sinampay ko, kaninang umaga, I found dry. Tuyo na. Ayoko na mga ganyang biro, ah, bastos yan. Below the belt na yan. Kapag yung mga napapanood ninyo news about sa mga sunog sa TV, ano yun, yung mga hot topic.
Ano yung tawag dun sa ilalim ng kama? Basta, call it spring siguro.
What is that?
Parang gano'n na lang. Yun na yung spring na. Huwag mo na itago yung secret na yan. Come on. Please tell us. Ayaw mo pa rin. Saan ba tayo? Sa labas o sa loob? Ano? Sali ka? Sali kayo sa amin? Oh. Anong gusto mo? Pencil o pen? Pencil o pen?
Pwede, pwede, pwede. Kamol.
Oh, huwag kang kamol.
Kamol.
Ha? Sa may kamol lang yan. Kamol. Kang kamol. Gusto mo ah. Grabe. Ang sarap naman. More pa. More pa. Ay, yung mga Ilonggo, mga to, mga ga. Bali siya, ga. Okay. Ga, kamusta ga? Ga. Kung merong Hokage, merong Makage. Kapag yung lemon luma na, Lululemon na. Yung friend ko yung first user. And I'm the last user. Last user. Nung gamit. Last ko na eh.
Oo.
Ano, Eric, gusto mo sali? Sali tayo doon?
Sali ka kung pwede.
Oo, sali ka kumpare. Ano mas gusto mong kiss? French kiss or French kiss na lang? I like that house and that house. I like both house. Okay. Susunod ako sa iyo, ma. Opo, ma. Susunod po. Okay po, ma. Ba't kaya ang daming tao? Eh, may show kasi. Ano tawag sa mga sombrero ng Gen Z? Cap Z. Oh! Ang pagmamahal, hindi yan nabibili. Saan mo bili care? Huh? O yung mga ano dyan, ha? Madaling mag-sell is a beauty. Oo. Huwag na kayo mag-sell. So, di ba tawag kay Bunso? So, kapag maliit, mini so. Ganun lang. Parang gusto ko lumipat sa village na to. Di na lang. Asa na si Florante at Laura? Laura. Pilit na. Kung may TikTok, merong TikTok. Di ba? Di ako makabiyahe na malayo. La kotse. La kotse.
Baby, if you give it to me, I give it to you. I know what you want. Baby, if you give it to me, I give it to you. Grabe, nakapag-shopping si Gab. Sana, ah. <laughs> Riyan, napanood mo na ba yung movie ni Jim Carrey?
Alin doon?
Yung The Mask?
Oh.
Ay, di pala to. The Mask pala. Ako naman lagi mo tinatanong. Bakit ba ako lagi mo tinatanong? Dito tayo ngayon. Oh, shit. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Tawag dito? Fuck yes. Alam ba yung paborito kong pagkain kapag umuulan?
Ano yun?
Lomi. Okay ba yung joke ko? Oh, riba? Mother, father, brother, sister, happy brush your teeth. Gab, anong tawag dito? Elbow. Chico.
Hindi.
Come on, give it to me. Kapag nagmamataya-taya, you tag here. Tag here. Boys, saan daw kakain? Ah, dun. Dun daw. Nakita mo na? Ay, sauna. Hindi, ito sa likod.
Huh?
Yeah. Bili ako sa'yo, Al. Tawad naman dyan sa trading natin. Sige na, Al. Di ba kapag ano, sa text scene zone, kapag sa pantalon, jean zone. <laughs> Last ko na yan. Gusto ko na bumalik ng Pilipinas, nandun yung asawa ko. Kamiss naman kasi yun. Kakamiss. Ba't mga long sleeves? Akala ko chando. Sando pala. Angya, nakita mo ba si Shobe? Nilalangaw pa yung ilong. Shobe? Papatahi sana ako ng damit eh. Kaya lang, la fabric eh. Ubos na. Ay, may artista. Oh my God! Si Yasmin Curdy! Oh my God! Ang tawag sa love team ni Long Mejia at Ines? Long Ines. <laughs> Sharara. Pag nasa tindahan ka, di ba, ang sinasabi mo, Fabilan! Ate, Fabilan! Ganun. Ikaw naman, huwag ka magalit. Alam mo namang biro lang yun. Sorry na. Kapag nabangga na yung sasakyan, karpisa na yun.
Durog na eh. Grabe. Nawawala yung wallet ko. Feeling ko nahablot. Baka nahablot yung wallet ko. Ay, naku. Alam nyo na, ang laway, pandura yon. Ha? Pandura. Ikaw lagi mo ako inaaway, lagi mo ako inaapi. Nang-aapi ka lagi. Kapag magbabasketball, ilang kailangan? At least, 5 guys. Yun. Ang daming issue rito, guys. Ang daming rumors na pag-uusapan na yun kung saan saan. Grabe. Ano tawag kapag pinalaki ka ng malandi? E di, laki landi. <laughs> Malalandi nung lumaki. Si Christian daw mapwet. So, si Christian, lubotin. Lubot. Lubot niya. Guys, ito mga kasama ko ngayon. Mga taga Channel 7 niya. Saan ka nakapark? Kasi naiwan ko yung Gucci ng kotse ko eh. Alam mo, dahil sa'yo, napahamak na naman ako. <sighs> Pinapaayos ko yung damit ko kaya lang di na naayos. Kasi sabi naman na nahi, wala na tele. Yung anak ko eh, smarty siya eh. Kaya gumraduate na siya ng kinder. That is so awesome. Dang! Siyempre, favorite subject ko, recess. Kain ka na ng kain. Nido, nido ng puto ko. Okay na yan. Kiri na yan. Kiri na yan. Bad trip ka, tang. Oh no! Abangan nyo yung bagong pelikula ni Bea Alonzo, ha? Ang ganda yun. Grabe, ang tindi. Ang tindi nila, oh. Gulat ka, no? Ikaw nakakaasar ka, ha? Soba ka na, ha? Soba na yan. Alam niyo yung kantang My baby don't mess around, na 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 and I, and I. Huwag na yan. Kilala niya si R. Kelly. Ito yung kapatid niya, si D. Kelly. Ayun lang. Oh, sino Makate? Kayo. Kayo Ichi. O sige, Makate kayo. Kapag gagawa tayo ng script ng pelikula, our peg story should be about yung mga millennials. Ano? Ako na naman manlilibre? Yako nga. Lagi na lang ako. Yako. Meron akong kaaway doon sa probinsya, so pinakulam ko siya.
Nagnanaguan lang kami. Nagumi. Baka makita ko eh. Dito kasi sa zoo, ang bantay dun sa mga hayop si Onit. Eh kaya lang parang, Onit, suka yung tiger natin. Onit. Teka lang ha. Dami pang tao dito ngayon. Aga pa kasi. Nakakatakot daw dito kasi marami raw ditong ahas. Baka makagat ako. Tuklaw pala. Maru, alagaan mo sarili mo. I don't want you to die, Maru. Sino si Maru? I go, we go. Follow me. Pag ako kakain, subo ko to. Kasi kakain, subo ko. Anong tawag sa babaeng madaling makuha?
Ano?
Marupok ko.